Ang mga chikiting o mga bata po, alam naman natin, mahilig sa sweets, lalo sa mga candies at chocolates, di ba? Lalo na tayo ng bata tayo eh.
Totoo.
Paalala lang po na ang labis sa pagkain ng candies o anumang matatamis po ay maaring maging banta sa ngipin ng mga bata.
Tama ka dyan, Profi. At kaya sa mga mommies out there, kung make sure na nababantayan po ninyo ang oral health ng inyong mga anak. At para makatulong dyan, ay alamin po natin ang mga tips at iba pang notes na ibabahagi sa atin ng dentist sa si Doc Benji De Los Reyes. Magandang umaga po, Doc Benji. Welcome to RSP.
Gandang umaga po. Good morning.
Good morning, Doc. Welcome. Doc, ano ba ang tamang gulang o edad kapag tayo ay dapat nang bumisita sa doktor at ipacheck up ang ating mga ngipin?
Nire-recommend po namin na pag tumubo na po yung first na ngipin ng bata or before mag first birthday yung bata, kailangan na pong
Okay. Oh.
Ah, okay.
mag-visit sa dentist para alam po natin kung normal po ba yung pagtubo ng ngipin at yung health ng gums ng ating anak.
Ayun ha.
Ayun.
So dapat pala ay maidala na agad ng mga mommies
Opo.
Oo.
natin, ano?
Yeah, before first birthday po.
Yung kanilang mga anak before yung year one ng ating anak. Or paano po ba yung tamang pagsisipilyo, Doc, ng mga ngipin? Kasi all we know is like three times a day, ano? Yan dapat ay ang
Oo.
Yes.
sinasabi na pag-toothbrush ng mga bata.
Yes, tama naman po yung three times a day, pero twice is enough po. Ang kailangan po nating bantayan ay hindi yung frequent, dapat yung tamang pagsisipilyo.
Okay.
Sa mga bata po, kailangan po ginagabayan po ng ating mga magulang at least hanggang 9 years old para tama po yung pagsisipilyo ng bata at malinis ng tama yung kanilang mga ngipin.
Okay. Ako feeling ko mali naging turo sa akin eh.
Okay.
Kasi ganun ako dati.
Bakit ano ba?
Ano ba, Doc?
Paano ba dapat yung ano, flow ng toothbrush?
Ganun ba dapat?
Usually po, bass technique yung tinatawag po namin, pero yung circular motion po, okay
Ah,
Ay, wala akong
naman na po.
circular.
tinama. Hanggang ngayon, mali pa rin ako.
<laughs> Circular motion.
Yes, kasi yung ngipin po natin hindi po siya diretso. So kung ibabrush po natin siya ng diretsong ganyan, pwede pong madamage yung pinaka-outer layer ng ating ngipin.
Okay.
Okay. Eh, sa pagpili ng toothbrush, tama ba dapat soft yung
Ayun.
Yes po, dapat soft bristles para nga hindi po madamage yung ating ngipin at hindi ma-irritate po yung gums natin.
bristles, if I'm not mistaken?
Yung iba kasi, ang ginagawa, pag ganyan, nagkakaroon ng dugo sa gums.
Opo.
So, mali pala yun.
Yes po. Pag may bleeding naman na po, is sometimes indication na po yon na may gum disease or yung tinatawag po nating gingivitis or pamamaga.
Ayun, conjunctivitis. Gingivitis pala. Ano ba yung conjunctivitis ako nakuha?
Yes po. <laughs> Gingivitis po or pamamaga po ng ating gilagid.
Ayun.
Yun po ay minsan meron na pong bad oral hygiene or dumi po sa ating ngipin.
Oo.
May bacteria po kasi doon na nagko-cause po ng pagdurugo.
Okay. Yung flossing naman ng ngipin.
Oh.
Napaka-importante po. Yan po yung ating hindi sinasama sa oral care routine po natin na akala ng iba, toothbrush is okay na. Kasi yung toothbrush po, hindi niya po natatanggal lahat. So, kailangan po ng floss para po hanggang sa gum line po is natatanggal po yung mga sira at may mga dumi. May tamang paggamit din po ng floss, hindi lang basta up and down, up and down, kasi pwede pong madamage yung ating gums.
Anong tamang way?
Kailangan po sundan Yung shape ng ngipin po.
Ah,
Oo.
Okay.
okay.
Para po hindi po siya madamage yung ating gums.
Sa bagay, no, very important nga yung mag-floss muna bago mag, ano ba, toothbrush or teeth brush? <laughs> Kasi maraming ngipin, di ba?
<laughs> Toothbrush. Dapat po, yun po, nirecommend po namin na mag-floss muna before
Okay.
Ah, ganun pala.
mag-toothbrush.
Yes.
Yes.
I'm doing it the other way around, ah.
Kumbaga, pag naghuhugas ka ng pinggan, minsan kapag ano lang siya, hinugasan mo lang siya ng parang foam and then the dishwashing liquid, may mga stains na natitira.
Yeah.
So,
Mga dumi, mga
Okay.
ang ginagawa natin sa una, meron mo tayong ginagamit na pang is-is para matanggal siya.
debris.
So, parang
Oh.
Yes.
floss, tapos
Yes po.
Ganun.
toothbrush.
Yes.
And then mouthwash. Kailangan mag-mouthwash pa.
Nirecommend ko din bilang isang dentista na after po ng toothbrush, hindi na po siya magma-mouthwash.
Ah, hindi na.
Spit or iluwa na lang po.
Hindi na.
Kasi may fluoride content po yung ating toothpaste na kailangan po ng ating ngipin para tumibay at mapangalagaan ang ating ngipin.
Okay. Spit na lang, di na kailangan ng water sa pagmumog or pag...
Yung mga iba po hindi po kayang hindi magmumog po.
Okay.
So, nagmumumog po sila. Pero para makuha po yung
Ah, pwedeng hindi na magmumog.
Ayun.
full potential ng toothpaste, pwede pong hindi magmumog.
Oh.
Pero spit dapat iluwa.
Inom daw ako. <laughs>
<laughs> Opo.
<laughs> Paano pag nainom, Dok? <laughs>
Okay lang naman yun, di ba?
Ma-upset lang po yung ating tiyan kung sakali.
Oo.
Eh, lalo na pag umaga, pagising natin, toothbrush agad tayo.
Masakit naman yun.
O, ang breakfast po natin ay toothpaste.
Ah. Fluoride.
Actually, tama po yung after mong magising, mag-toothbrush po before kumain.
Ayun, before kumain.
Ayun, oh.
Yes po.
Ah, okay.
Kasi po meron pong mga bakterya po dyan pag tulog tayo. So ibig sabihin, mas marami pong bakterya dyan kasi nga tulog po tayo.
Oo.
So mas maraming bakterya, pag gising mo, pag kumain ka, nagiging food nung bakterya na yon yung pagkain.
Okay.
So dapat tanggalin mo muna yung mga
Pagkain. Kaya na yung taste
Ay, ang dami
bakterya.
bud ko, parang mag-iiba yata.
ko mga na-debunk na mga akala ko alam ko nga.
Wag naman after toothbrush, kain agad. <laughs>
Ayun.
Oo.
Hindi, siguro, Dok, ang gagawin ko na lang ay ano, toothpaste diet. <laughs> Ganun na lang. Anyway, Doc, ano naman po ang mga maaring gawin ng isang bata o kabataan kapag nagkaroon na po siya ng sira o bulok ng ngipin?
Wag po nating antayin na masira po or sumakit na po yung ngipin kasi pag sumakit na po yung ngipin, ibig sabihin malala na po yung problema. So para, opo, sumakit na po ang lahat, wag lang ngipin.
Ang sakit niya. Oh, totoo.
Na po.
Oo, totoo naman talaga.
Oo.
So habang maaga po, kailangan pong dalhin ang mga bata sa dental clinic para ma-familiarize na din po sa setup ng clinic.
Mm-mm.
Kasi once, minsan po, di ba, natatakot yung bata magpa-clinic kasi hindi sanay.
Di ba naman, pupunta na lang kapag namamagana. Eh, hindi niya mabubunot yan, Dok, di
Oo, yun po yung mali.
Oo, at saka
ba?
Opo.
kapag itim na itim na yung mga ngipin, marami akong
Yes.
Ayun.
nakikita rin yung mga bata eh.
Mm-mm. Parang may mga kalamay na naiwan minsan.
Yes po.
Oo, oo.
Pasintabi ko sa nagbe-breakfast.
Okay, how frequent na dapat po pa-check up yung mga bata sa dentist?
Yes po. Twice a year po. Every 6 months po dapat.
Okay.
Okay. So sa ating mga magulang out there, ano pong inyong mga panghuling paalala para po sa oral health ng kanilang mga anak?
Ayun nga po, gaya po ng sinabi ko, ugaliin po na mag-visit sa dental clinic twice a month at gabayan po ang ating mga anak sa pagsisipilyo at pag-aalaga po ng ating ngipin.
Ay.
Consult always the expert, ah.
Yes. So, maraming salamat po, Doc Benji De Los Reyes, sa mga advice at paalala na ibinahagi niyo sa amin tungkol sa oral health ng mga chikiting.
Ayan. Ugaliin po natin na bantayan ang dental routine ng ating mga anak at masunod ang regular na pagbisita sa dentista para iwas cavities from eating too much sweets and candies.
Yes.
Thank you, Doc
Thank you po.
Thank you, Doc.
Benji.
Thank you.